TVJ, pinalayas nga ba sa TV5?
Isang malaking katanungan ngayon kung bakit lilipat na ng bagong tahanan ang TVJ, ano nga ba ang totoong nangyari at magkakaroon sila ng bagong tahanan? Ang TV5 ang mistulang naging bagong tahanan ng TVJ, ngunit ano nga kaya ang matinding rason ng paglipat nila sa ibang network? Matapos ang pagkalas sa Tape Incorporated, opisyal nang lumipat sa Kapatid Network sina Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon, kasama na ang iba pang legit Dabarkads. Inanunsyo ng MediaQuest Group na ang iconic trio kasama na ang iba pang Dabarkads ay magiging tahanan na ang TV5. Ayon kay MediaQuest President and CEO Jane Basas, "I'm honored that these pillars of the Philippine entertainment industry have agreed to work with us. Our partnership strengthens our ability to continue to deliver the best for Filipino viewers, here at home and all over the world." Naglabas nga din noon ng pahayag si MediaQuest Communications Head Charles Lejano.
Aniya, "This is a long-term engagement, we are still working out the details." Ngunit totoo nga ba ang balitang pinalayas ng TV5 ang Legend Trio o TVJ? Kamakailan ay inula ng congratulatory remarks ang TVJ at ang Legit Dabarkads dahil sa magandang balitang ito. Good news at another blessings daw ito sa TVJ at EAT. Ito raw ang comeback na hindi inaasahan. After 34 years, magbabalik na umano ang TVJ sa una nilang tahanan, dahil sa RPN 9 unang umere ang Eat Bulaga noong July 30, 1979, siguradong tuwang-tuwa nito ang TVJ na magbabalik sila sa una nilang network, kung saan nagsimula ang EAT simula January 6, 2024. Hindi na lang sa TV5 mapapanood ang EAT dahil mapapanood na rin ang noontime show nina Tito, Vic at Joey, at ng Legit Dabarkads sa RPN 9 CNN. Ang pagbabalik na ito sa RPN 9 ay nagtataglay ng sentimental value para sa mga host, noong muling binisita nila ang network kung saan nagsimula ang kanilang show. Marami namang solid Dabarkads ang masayang-masaya sa natanggap na blessings ng TVJ.
Sunod-sunod nga ang blessing na natatanggap ng Legend Trio at Solid Dabarkads hosts bago matapos ang taong ito. Kamakailan nga lang ay nanalo sina Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon sa laban nila sa Television and Production Exponents Incorporated o Tape Inc. sa pangalang Eat Bulaga at EB. Kinansela nga ng Intellectual Property Office of the Philippines ang trademark registration ng Tape Incorporated sa pangalang Eat Bulaga at EB. Ayon sa IPO Philippines, hindi umano napatunayan ng Tape kung paano nila nabuo ang Eat Bulaga mark, at maayos naman umano na nailahad ng mga petitioners na sina Tito, Vic at Joey De Leon kung paano nila nabuo ang Eat Bulaga, kaya mas pumabor sa kanila ang desisyon. Tuwang-tuwa naman ang mga tagahanga at supporters, mga followers ng EAT o nina Tito, Vic at Joey De Leon, pati na ng iba pang mga co-host ng show na sina Maine Mendoza, Allan K, Wally Bayola, Jose Manalo, Paolo Ballesteros, at marami pang iba.